Kaya magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no, kung napapansin nyo ay masyadong matingkad na matingkad ang ating araw ngayon. Ayan si Haring Araw, ano. Nandito tayo ngayon sa ano, saan ba tayo? Kalimutan ko ang lugar na to eh. Ano ba tong lugar na to? Yan. Nandito lang kasi si Mahal na Reyna at pumunta sa bangko niya dahil magwi-withdraw lang siya ng mga limpak-limpak na salapi, mga kainags, ano. Yan. <laughs> Hindi ba kayo tinangay ng lakas ng hangin ni Inags? Pambihira naman kayo. Hindi, sabi kasi nila, maganda raw sabihin mo lagi positive para daw magkatotoo. Yan yung sinasabi nilang the power of tongue. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya daw, kahit na hindi daw totoo, sabihin mo daw, magwi-withdraw ako ng limpak-limpak na salapi. Sobrang yaman ko, sobrang dami kong pera. Yan. <laughs> Ganyan daw kasi dapat ang lagi nating sabihin. Always positive daw para daw mas malakas yung power na magkatotoo. 'Di ba mga kainags? So wala namang masama kung gagawin natin, 'di ba? Or sasabihin natin. Huwag daw tayo magsasalita ng negative kasi daw baka yun daw ang mangyari. Kaya always say positive. Mayaman ako, marami akong kwarta. La gusto kong maglustay ng kwarta araw-araw. Kasi sa tuwing ako'y naglulustay ng kwarta araw-araw, ay maraming pumapasok na kwarta sa akin araw-araw. Yan, ganun dapat mga kainags, ano? Bihira naman. <laughs> Ay pucha. Meron palang nakakarinig sa akin doon, mukhang Pilipino yun. <laughs> Lakas ng boses ko, bihira. Pumwesto pa naman ako dito sa, kita nyo naman yung lugar natin, ano. Akala ko wala masyadong tao, yung pala, meron pala doon, hindi ko nakita. Biglang lumabas na sasakyan si ate, no. Sabi niya, putya, sira ulong kalbong hayop na to, sigaw na sigaw, ah. Sino ba? <laughs> Akala siguro siya sinisigawan ko. Makapasok na nga tayo dito. Ba, mukhang nalakba yata ako, ah. Hindi naman. So yun mga kainags, so gamit natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna. At sabi ko nga sa inyo, advantage to para sa atin na merong injury sa thumb, no. Yung bang hindi na tayo gagamit ng susi, papindot-pindot na lang kasi itong sasakyan ni Mahal na Reyna ay, yan mga kainags, ano, push button. O, diba? Bira, nagising yata yung <laughs> sasakyan din doon sa boss ko. Natutulog. Nagising yata. Ba't ba sumisigaw ako? Eh, meron naman akong microphone. Pambihira naman. <laughs> Hindi, nasanay kasi ako na <laughs> pag nagbablog eh, malakas yung boses mga kainags, ano. Alam niyo naman, sa mga vlogger dapat malakas ang boses eh. Hindi ko kalain na naka-on nga pala yung aking microphone. Pambihira naman. Naka-on ba yun? Naka-on nga.
Dami tayong naistorbo rito. <laughs> Iskandalosong kalbo. Ang bihira. <laughs> Oh, by the way, hindi ko suot yung wig ko mga kainags. Ano? Tinesting ko lang yon. Pero bala ko sa trabaho namin, bala ko suotin yun mga kainags. Ano? Kasi syempre sa trabaho natin, kasi sa cooler ako nagtatrabaho eh, medyo malamig, nagsusuot ako ng tuk. Pero sa halip na tuk ang susuotin ko, yung wig ang susuotin ko. Sigurado magugulat yung mga kasama ko sa trabaho nito. Sigurado mapapangiti natin at mapapasaya rin natin kahit papaano yung mga yon. 'Di ba mga kainags? Ano? O 'di ba? Sa pagsuot lang natin ng wig eh, meron tayong mga tao mapapangiti at mapapailing. <laughs> Wala namang masama sa ginagawa natin, di ba? Kung anong gusto natin at masaya tayo, gawin lang natin mga kainags. Ano? Importante, wala tayong natatapakan tao, di ba? Mga kapwa natin tao, di ba? Kumainin sila at makapal ang buhok ko, abay, <laughs> pikit na lang yung <laughs> kasi nadagdagan yung gwapo natin, di ba mga kainags, ano? Bihira, no? <laughs> Tumawag na si ano, si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Nakapag-withdraw na siya ng limpak-limpak na salapi. <laughs> Yeah. At syempre, ito walang kahirap-hirap, ano? Oh, 'di ba? Papindot-pindot lang. Hindi apektado yung ating kamay. Ha, sunduin ko lang mo si Mahal na Reyna sandali.
Walang nangyari.
Walang nangyari? O, tara, let's go.
Tatawagin mo yun talaga yung ano.
Oh, sige, sige.
Kailangan daw makontak yun.
Yung alin?
Or ipapaano ko.
Meron lang ano, meron lang inayos si Mahal na Reyna, no? Kasi syempre alam niyo naman, uso yung mga scammer ngayon mga kainags, ano? Kaya sabi lang natin na nag-withdraw ng limpak-limpak na salapi si Mahal na Reyna para mangyari, magkatotoo. Yan, di ba? Maraming kwarta, maraming salapi. Cross my finger, sana totoo, magkatotoo. Yan. <laughs> So ito na yung ano, no, yung relo ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Susuotin niya na. Nako. Ganda niya na, mga gaang. Gaang yan eh.
Hindi na uso dito yan.
Hindi na uso pero hindi pa rin na ano, hindi nawawala pa rin yung pagkauso niya.
Hindi nawawala.
Nandoon pa rin siya.
Smart.
Kasi kung hindi na uso yan, hindi na magbebenta ng ganyan dito yan, ano. O, tapos nasa West Edmonton Mall pa.
Sabi nila, bili raw ako ng smartwatch. Meron na ako.
Smartwatch. Ah, meron ka na smartwatch eh. Ano, meron na po siyang smartwatch. Ano. Ito na rin yung sinasabi ko nga sa inyo na relo ko. Ito. Pero hindi siya ano, sabi ko Amazon lang to eh. $35, no? Kaya lang naman ako nagsuot ng relo kasi pag may tumatawag sa atin habang nagmamaneho tayo, nagda-drive tayo, malalaman ko kung sino yung tumatawag sa akin. Tapos dito ko na rin sasagutin. Kaya ito, susuot tayo. Pero it only worth like $35. Amazon. Yan. Worth it naman mga kainags, ano? Nako, no? Ganda na oh.
Plastic pa.
Wow, itinanggal, bagong-bago.
Ayoko tanggalin.
<laughs> Ganyan talaga pag bago eh, no?
Pantrabaho ko 'to eh. Pantrabaho.
Ang trabaho, ang ganda, no? Waterproof, magaang. So ano, so pupunta muna tayo mga kainags sa ano, no, sa Seafood City, bibili tayo, kakain muna tayo doon, tapos bibili tayo ng mga minatamis na mga katulad ng mga sapin-sapin, karyoka, nako, masasarap, turon, nako po, mga bibingka, nako, yan ang gusto natin diyan eh, no.
Naku, babawi, babawi siya.
Siyempre naman, ito yung pagkakataon ko para makabawi naman ako. Doon po sa mga hindi nakapanood nung nakarang vlog natin, ang halaga po ng binayad ko rito ay 100, almost 180 Canadian dollars. Mahal.
Sus, sus.
Kasi mahal ko si mahal na reyna.
Sus.
Pero may konting kagat sa labi yon. Yung iba baka hindi makapaniwala, gumastos ako, nagregalo kay mahal na reyna. Ayan po. So maraming salamat po sa mga nanood doon nakarang vlogs natin. Ano? Thank you very much. Maraming salamat din po sa mga comment ninyo. Thank you. Kaya so tara, alis muna tayo. Ito maganda rito, papindot-pindot na lang eh, no? Yan, kasi nga merong injury ang ating kanang kamay na malaki. Yan, let's go. Yan, so nandito na tayo sa Seafood City mga kainags, ano. Nako, ako'y talagang nangangasim na sa mga bibingka rito. Lalo na lalo na yung karyoka, paborito natin. Sana meron pa, no? Sana may natira kasi alanganing oras na ngayon eh. Anong oras na ba ngayon? 3:40 na ng hapon mga kainags, ano? Hopefully, tamang-tama lang yan. Merienda time, di ba? So meron pa yan, inaasahan natin. Yan, so nandito ulit tayo sa mga isdaan mga kainags, ano? Maganda kasi daw dito. Sasabihin ni Mahal na Reyna, bibili siya ng isda, tapos papalinisan niya. Pwede rin daw ipapirito rito. Yun ang hindi natin alam kung pwede ipapirito.
Kuha ka na.
Papa, anong gusto mo? Tilapia?
Tilapia.
Ilang tilapia?
Tatlo.
Tatlong tilapia. So tanungin natin kung pwede sila magpirito rito, no? Kuha tayong plastic. Yan. So yun mga kainags, ano, pinalinisan na natin yung ating isda doon. Tapos pwede rin palang ipirito. Pipirito rin daw nila. Tapos binigyan tayo ng number. Tatawagin na lang daw yung number natin kapag nalinisan na nila at higit sa lahat, naluto na, napirito na nila. So, hintayin lang natin dito. Mga ano daw, approximately 20 minutes lahat-lahat, pati paglilinis. Paglilinis, pagpipirito, in 20 minutes, luto na raw. Tingnan natin. Si Mahal na Reyna nag-washroom. Ito yung mga in-order namin mga kainags, ano. Ito yung karyoka eh. Karyoka. Umorder din kami ng, yan, sarap yan. Tapos langka. Ito kay Mahal na Reyna, mahilig siya sa biko, sa ano eh. Ano to? Yung anchovy na parang chichirya. Hindi naman pwede sa atin yan at bawal sa atin yan. Malakas sa uric acid yan. Malakas sa uric acid yan. Dilis. So ito lang in-order natin, no. Ginataang langka tapos kanin mga kainags, ano. Iwas tayo sa mga matataas ang purine. Nako eh.
Magaling na tayo sa, medyo magaling na pala tayo sa gout natin. Bumaba na yung uric acid natin eh. Pero sa mga medyo matatamis, medyo alalay lang tayo ng konti katulad ng karyoka. Kailangan din natin ng matamis minsan para hindi tayo manghina. So kain muna tayo mga kainags, ano? So yan mga kainags, so, tinawag na yung 263, number 263 sa atin na yun. Saan ba natin kukunin dito? Ayun, teka. So tapos na tayong kumain mga kainags, ano? Sarap. Solved, solved na solved kami ni Mahal na Reyna. Tapos ito na nga pala yung pinapirito nating ano, no? Tilapia. So binayaran namin ni Mahal na Reyna sa tatlong tilapia, pinalinisan natin at pinapirito natin ay nagkakahalaga ng 32 Canadian dollars. Mura, no? Okay, no? Tsaka less ano na, less trabaho na. Hindi ka na pagdating mo sa bahay, hindi na ikaw yung maglilinis, hindi mo na lulutuin. So anong luto gagawin mo dito, ma, sa pinapirito mong tilapia? Anong luto gagawin mo?
Secret, mamaya.
Ano daw, lutong secret. <laughs> Mamaya na raw, alamin natin. Tsaka nga pala, maraming maraming salamat sa mga subscribers na bumati sa atin dito at nagpa-picture sa ano, no, sa Seafood City. Yan, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you very much. Baka may mga nakakita pa sa atin na hiya lang lumapit. Huwag po kayong mahiyang lumapit at tawagin po kami kahit kumakain po kami. Entertain po namin kayo. Yan, kahit na sumusubo kami, makikipag-usap po kami sa inyo. Maraming salamat po. Thank you very much. Yan, baka nag-aalangan lang yung iba eh.
Dapat ibalot mo sa plastic yung ano, pangit.
Dito tayo sa ano mga kainags, ano, sa wholesale club ng Superstore. Kasi nagyaya si Mahal na Reyna, sabi niya meron daw siyang gustong titingnan ng mga kawali rito. Yan, nakapasok na rin tayo dati dito before, siguro mga 6 years ago na, no, hindi pa tayo nagbablog noon. At maraming mga klaseng magagandang mabibili rito ng mga kagamitan sa bahay. Yan, tapos nangangamoy kami ni Mahal na Reyna sa pinaritong niluto, no? <laughs> Nilagay kasi namin sa loob ng sasakyan eh. Kaya yung mga damit namin, amoy pinirito na rin. <laughs> Bihira.
Kala ko takas na sa ano eh.
<laughs> Ha? Akala mo nakatakas ka na?
Pre-prito eh, no?
Prito, yun pala.
Kaya,
Tayo naman yung nangamoy pinirito sa loob ng kotse natin, ano? <laughs> Ay, nagliliparan yung mga ibon, no? Ayan, no? Ayan, no? Nako, ang dami, oh. May nagbigay siguro ng pagkain, ano? Ayan, ayan, oh. Mga ibon, ayan, oh. Nakakatuwa. Tara, tara, dito tayo. Yan, Wholesale Club. Yan, so yan mga kainis, nakakita na si Mahal na Reyna ng kanyang hinahanap na mga bowl. Ayan, oh. <laughs> Thank you.
Where do you get yours cut?
My cut?
Yeah, where?
My haircut or what?
Where do you go?
same as
Oh, PetSmart? Oh my goodness. I go to my barbers. <laughs> Yeah. No, I'm very good. Thank you. Yeah, you too. Yan, tinatanong niya kung saan daw ako nagpagupit. <laughs> Siya daw nagpagupit sa ano, sa PetSmart. Kalbo rin kasi siya eh. <laughs> Yan. Ano, okay na ba ito? Laki niya. Palanggana, para kang maglalaba.
Ito nga yung gusto niya.
Para kang maglalaba ng <laughs> labahan yan.
Maghahalo daw siya ng show.
Ah, panlutuan. Para mas marami.
Hanap tayo ng ano, oh, bitbitin mo na to.
Ano?
Hanap tayo ng kawali, yung kawali natin.
Bihira naman to. Sinasabi ko sa'yo, pinasama ko, pabibit-bitin mo dito. Akin na nga. Pasalamat ka, naka-on yung camera. So ito mga kainags, ano? So marami kasi tayong mga subscribers na nagko-comment. Maganda raw yung mga stainless. Mag-invest tayo sa mga stainless na kawali. Huwag yung may mga coating-coating na mga carbon coating kasi pag natanggal yung carbon coating, cancerous daw. Ito nga oh, mura lang siya, no? Nasa $40 ito siya. Pero yung mayroong coat, ito may coat to eh. Oh. Ah, wag daw to, hindi daw maganda yan. Maganda yung stainless katulad nito. Ito naman 75. Ano ba to, may coat? Ay, may coat din. May coat din siya. No? Maganda pag walang coat, yung stainless.
Ito yung sa atin, oh.
Saan yung sa atin?
Ito, oh. Hindi mo nga mabuhat eh.
Ay, ang laki. Sobrang laki no. Nga pala, meron kaming ganito, no. Meron kaming ganito mga kainags pag nagluluto ng pansit si, ano, si Mahal na Reyna. May coat pala yun. Pero walang coat yun sa atin, di ba? Walang coat yun eh. Stainless yun mga kainags, ano, yung nabili namin. Kaya lang bihirang gamitin ni Mahal na Reyna, ginagamit niya na pag nagluluto siya ng pansit. Yan, tayo. Tayo. So nakabili tayo ng tinapay mga kainags sa dalawang, nako, lalaki ng tinapay na to. Para sa mga aso natin, yan, no. Papakain natin sa kanila kasi mahilig din sa mga tinapay yung mga aso natin eh. Tinapay, spoiled yun eh. Tayo, meron tayong sariling tinapay. Bibili tayo. Mura lang kasi dito, no? Magkano bili dito? Parang mga $2.50. Yan, no? Napakahaba ng tinapay na yan. Kaya binili na rin namin ni Mahal Reyna para marami-raming at mahaba-habang kainan to ng ating mga aso. Kasi anong maganda sa kanila, white bread. Hindi raw pwede yung, pwede rin yung wheat bread, pero mas maganda yung white bread daw, mas safe. Yun ang sabi ng ating panganay na Prinsesita. Naka! Tuwan-tuwa, pwede natin batuhan ng pagkain yan eh. Tinapay, no? Kaya lang, wag na. Wag na. Baka magkara-cause ng traffic dito. Dahil yung mga ibon, eh, aanuhin nila yung mga parking space. Alas 6:30 ng gabi mga kainags, ano? Ayan, no? Tapos syempre dumaan tayo sa Tim Hortons kanina, umorder na tayo ng black coffee. Naiwanan ko yung piniritong tilapia rito ah. Ayun, nandito ba? Hindi, wala. Wala rito.
Pinapahanap sa akin ni Mahal. Ah, ito, nandito. Andito nga mga kainags, nandito nga. Sabi niya, asan na ba yung ipipiri? Asan na ba yung luluto kong tilapia? Sabi ko pa naman eh, nadala ko na lahat, nandiyan na. Sabi niya, wala, wala rito. Ang bihira, balikan mo nga doon sa sasakyan at baka nandoon. Paano natin maluluto yung pinapaluto mong pagkain? Ito, andito nga. Ah, tabi dyan, tabi dyan. Ako naman to mga aso na to, oh. Talaga naman, ako. Oh, ano, nandiyan ka na naman, ha? Ikaw talaga, oh. Teka nga, saan ba natin lalapag to? Baka makain ng mga aso to. Dito nga natin muna lagay. Ha. Ano, ha? Nako, tuwan-tuwa, oh. Pahinga tayo. To. Meron kaming biniling tinapay para sa inyo. Malaki-laki rin tong tinapay nyo, ma. Oh, ito na, ito na. Oh, ito na. Oh, teka muna. Sit down ka muna. Sit down, sit down, sit down, sit down. Saya, sit down. Lay down, lay down, lay down, lay down. Oh, ito na, oh. Sa high five. High five muna. High five muna. High five. High five. So yun, oh. Oh, sarap, no. Oh, ito na.
Ano yung tumatawag?
Oh, hindi ko alam eh kung sino to. Oh. Oh, yeah. Oh, sarap nito, mga kainags. Oh. Bango. Yes! <laughs> Toronto Blue Jays, mga kainags, ano? Baseball. Nice!
Nasa na aftershock and hindi po tayo nag-expect ng
Yung mga lawn grass, mga kainags, oh, medyo icy na, no? Ayan, no? Talagang medyo mapapansin mo na talaga yung pamumuti ng mga damo. Kung napapansin nyo, eh, medyo meron na lumalabas na usok <laughs> sa aking mga bunganga habang nagsasalita. At nakatakip na ang aking mahiwagang bolang ulo, mga kainags, ano, dahil malamig na sa gabi. Kita nyo ba yan? Dragon breath. Hindi ko na ihaharap sa inyo yung bunganga ko at makita nyo yung ngalangala ng bunganga ko, mga kainags. Ano, yan. <laughs> Ang bihira. Medyo malamig na. Pero nakapatay pa rin yung heater natin, ano. At dito sa ating backyard, so ganoon na rin mga kainags, no? Kita nyo na yung inumin ng mga aso. Kita, kung napapansin nyo yan, no? Ito yung inumin ng mga aso, no? May yelo na, oh. Yan, nagyayelo na kasi malamig na sa gabi. Tsaka yun, no? Medyo icy na rin yung mga lawn grass dito. Yan. Ayun, ang mahiwagang buwan. Buwan ba yan? O, diba? Ano ngayon, mga kainags, ay alas 8:15 ng umaga. Ginising ako ng mga aso kasi nadudumi. Amoy nasusunog na naman, ah.
Kita nyo ba? Kita nyo ba mga kainags yung usok? <laughs> Umaga-umaga eh. <laughs> Mukhang ogag eh, no? <laughs> May usok, di ba? Ito yung ating Blue Jays cap mga kainags, ano? Pag naglalaro tayo ng baseball, ito yung mga bola natin sa baseball, oh. Dami yan, oh. Yan, lalabhan ko lang to para maisuot natin, ano? Suporta sa Toronto Blue Jays. Yan. Hello, baby. Ano, kumakain ka na naman ng damo, para kang kambing, ah. Suotin natin. Pero lalabhan ko lang kasi, ano eh, nanggigitata na sa dumi, ano? <laughs> Go, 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 Toronto Blue Jays. Go, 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 Toronto Blue Jays. Yan. Hop! Andito na pala si Mahal na Reyna.
Yung mga bote.
Ano mga bote? Boy, oo nga pala.
Yan na nga lang ang trabaho mo, hindi mo pa magawa.
Huwag kang maingay. Bihira naka-live ako. Ay, ito na, taayusin na natin. Saan na ba yung
Antayin mo pang umapaw-apaw na.
umagang-umaga eh. Bihira. Ayusin mo natin pinapaayos sa ating mahal na Reyna, no? At yung mga bote rito ay nag-uumapaw na. Pwede nating mabenta. Bibenta na natin to. Ayan, no? Ito na yung mga basyo ng bote, mga kainags, ano? Bibenta na natin to sa Makalawa. Marami na tayong naipon eh. Tapos yung ating sombrero na Blue Jays, ayun oh, sinampay ko na mga kainags. Masusuot na natin to pagka natuyo na yan. Ayos. Okay, kayong dalawa. So yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message at hanggang sa muli po.